Hapon guys, welcome to my YouTube channel guys, Tiroy Vlog TV. For today's video guys, magbutas nitso po kami guys. Nandito kami sa location San Clemente. So ito na guys, kinuha na ni Jason.
Dia bitaw.
Gaan lang.
Ay lang. Bubuta ko. Tingo mabatay.
Cuma binaya ko di nabi ba?
Gawin, gawin.
Yes, konse na lang kami.
Bon, min, sa amin dia.
Dawat akol.
Abi gagawin ni Mitsa ba ko? Arriba ko, tikas ko.
Ayan.
Ibalik ko niyo to,
Ilma na man.
Ibon mo na tanawag mo.
May gloves to?
Gi.
Ligo na.
Kay kay kanay pantong.
Tiil ay una ha, tiil.
Ini ako daan.
Mga pamadong.
Sila sa daan.
Yayay mo ko dong.
San.
Pagkatas ko bagso na.
Wala, belum aku lima tu. Tali baka.
Ay, do, jo.
Hol. Hol, hol.
Ano ko?
Isa, isa. Baldi.
Iya ta tong gibilitaw.
Noy?
Ito bahag gapon.
Balita ba? Tus karkar.
Ah, kanya na po.
Kaya to no?
Ano?
Patay. Patay ba? Gigripa.
Karkar.
Kar.
Talisay.
Karkar.
Barkar to mga po.
Karkar to. Napo ba po?
Kamu to dapit.
Bago luto ba?
Bata.
Iya, tiga. Iya, to ko yung gripa mo no.
May mo na kay di ko nang tukol ko no namiyok.
Ha?
May ko nang namtukol.
Iya to.
Basok na yung lawas, no?
Balik ko sa morgue ko no.
So yan na guys, dinala na ni Joaquin guys. Shout out muna tayo dito guys sa mga kasama ko guys. So ayan.
Ay, shout out na sa mga lahat ng mga sumusuporta namin kay Tiroy Vlog TV, dyan sa mga taga Carita, Upper Carita, sa mga patrolya, mga kasa, sa mga kamag-anak ko dyan, mga tiyuhin ko, at saka sa Cavite, at saka mga followers na sa OFW, salamat sa inyong walang sawang suporta kay Tiroy Vlog TV.
Pimentelyo.
God bless po sa inyo at I love you.
Oh, Jason no, pilapil.
Shout out ko sa mga vlogger dia, Bernel Jan TV, sa mga viewers, subscribers, labi na sa OFW. Ug sa mga kaparentihan ko dyan sa Tayloan.
Oh, ani.
Shout out ko diya sa mga vlogger, kang Vlog TV, shout out ko tanan. Palihog ko, source. Mana.
Uy, shout out ko tanan mga vlogger yan, yan si John Bernel. Uy, Idol! Master Gala! Pumunta ka na dito. Welcome ka na namin. Salamat!
Paki-support naman na video na ito guys. Paki-like, share, and subscribe para lagi kayong update sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagpanonood sa aming vlog. Thank you to all yung tanan and God bless babus, labi na sa atong mga OFW at sa ibang bansa. So thank you to all yung tanan and God bless babus. Thank you.